Hello mga guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Lunes, kaya Lunes maglinis po tayo. Ayan mga guys, natambakan po kami ng basura at hindi na po ito kakayanin ng aming rubbish bin. So dito po namin nilalagay yung mga rubbish na basura at ito yung nabubulok at yung yellow din ay yun yung recycle. So itong mga basura na ito ay hindi na po kakayanin dyan at kaya kailangan i-dispose na namin dahil mas lalo kaming natatambakan. At atin pong itatapon ito sa dump site. Kaya aalamin natin kung magkano nga ba ang bayad ng pagtatapon ng basura dito sa New Zealand. Ayan po ang ating alamin mga guys. Let's go!
So ayan mga guys, naidiskarga na po natin lahat ng mga basura sa likod. At uh, patungo na po tayo doon sa dump site. At titingnan po natin kung paano po yung uh, sistema po nila doon mga guys. Nandito na po tayo sa dump site. At uh, doon po, papasok po tayo doon sa gate na yon na kung saan dito po nila kinikilo yung ating pong mga itatapon na basura. Ikikilo po nila kasama ang ating sasakyan. At pagkatapos ng pagtapon natin, paglabas mo, ikikilo rin nila ulit yung sasakyan mo para malalaman po nila kung ilang kilo yung naibawas o naitapon na basura. So ayan mga guys. Hello.
Hey, this rubbish?
Yeah, yeah. Yeah, okay. So yun mga guys, kinilo nila kung ilang kilo ngayon na papasok tayo at maya maya ikikilo pa rin nila yung uh, ating paglabas.
So, ito yung ating rubbish mga guys. Oh. Ayan ang ating rubbish. Siniksik ko na dyan sa loob lahat. Ayan. Ito pa natin ito tatapon. Mga guys.
So yan mga guys, tapos na po yung atin pong pag-dispose ng mga basura. At uh, tara na't aalamin natin kung magkano yung ating babayaran. Let's go! So dito mga guys ay muli po nilang titimbangin itong sasakyan po natin. At uh, titignan po nila kung magkano po yung, kung ilan po yung, kung ilang kilo po yung binawas, naibawas. At yun po ang ating babayaran. Ah. How much?
Seven thirty-three, thank you. Put your receipt.
Yes, please. Thank you.
Yep. See you later.
See you. So, yan mga guys. Ito po yung ating binayaran. Mahal din mga guys, thirty-seven dollars. So, wala pong mura dito sa New Zealand mga guys. So, ito pong thirty-seven dollars ay aabot po to ng uh, one thousand pesos. Yan mga guys. Kaya, kumbaga, nagtapon ka lang ng basura ay ang bayad mo ay pang-ulam at saka pangbigas na sana. Ayan po mga guys, ganyan po ang uh, ganyan po kamahal din po yung aming mga bayarin dito mga guys. So, let's go. Oh, yun lamang po mga guys. Hanggang sa muli po nating pagkikita. Bye bye!